Dear D J Lagim, ako po si Rica. First year po ako, taking up College of Education sa University of Santo Tomas. Gusto ko pong ikwento ang isang nakakatakot na karanasan sa elevator ng B G P O P Building. Medyo gabi na nung bumaba ako ng mag-isa mula ika-anim na palapag. Sumakay ako sa elevator at habang pababa, nagbubukas-bukas siya sa bawat palapag kahit walang nakapindot na ibang floor kundi yung bababaan ko. Wala pong ibang pasahero, kundi ako lang. Nang sasara ang door papuntang basement, may narinig akong sitsit ng malakas sa labas ng elevator. Agad kong hinarangan ang pinto para di magsara. Tila pa ulit-ulit yon, isa pang sitsit. Pero nang muling sumara, narinig ko ng mas malakas. Galing sa mismong tapat ng elevator door. Nasilip ko, walang tao. Hindi ako makapaniwala. Pero may parang hahampas na paa sa sahig. Parang yapak, papalapit. Pero nung tiningnan ko, walang tao talaga. Agad kong pinindot ang close button at lumabas ng mabilis. Umabot ako sa lobby. Nanginginig ang katawan ko sa takot. Hanggang ngayon, tuwing naiisip ko ang event na iyon, ramdam ko pa rin yung lamig at sitsit sa labas ng elevator. Hindi ko alam kung tao ba yon o multo, pero naiisip na baka hindi talaga ako yung nag-iisa sa elevator. Sana mabasa po ninyo ito, D J Lagim. Baka may iba pa kayong makarelate. Maraming salamat po sa pagbibigay ng oras sa mga ganitong kwento.